Ano problema ito?
Pinasok ng parak ang lugar natin. Marami sa mga bata ako nalagas.
Yan ang nga ba sinasabi ko eh. Hindi mo dapat pinadiskarte mag-isa sa mga bata mo ito. Tsak naganti ng mga pulis to sa pagkamatay ng dalawang lang kasamahan.
Hindi ganun ang basa ko eh. Tayo-tayo lang nakakaalam ng lugar. At saka hindi ganun ang mga bata ko.
Hindi kami tumatalo ng kasama.
Hindi kami aso na kinakain ng aming sinuka.
Pinaghihinalaan niyo ba ako?
Daniel, alam ko matagal mo nang gustong kumalas sa grupo. At saka sa atin dalawa lang nakapangalan ng malaking pondo ng Cuadro de Alas. Pag nawala ako, di ba masosolo mo yon?
Sira pala ang ulo mo eh. Hindi ba ako nagpalaki ng grupo? Hindi ko ugali pumatay ng kasama. Kilala mo ako, Dax.
Yun nga, kilala kita eh.
Pare-pareho lang tayong nagkaaksaya ng oras dito. Kapag malinaw na ang utak mo, tawagan mo ko. Saka na tayo mag-usap.
No? Ha?
Ay, ay, yung katak. Traitor ka.
Binabastos mo ako, kinakausap pa kita, tinatalikuran mo na ako.
Ah!
Ha? Malas mo lang malakas yung kaping tinira ko kanina.
Ba't mo pinatay?
Siya nga naman, Dax. Bakit?
Akala ko kasi ako yung pusa eh. Bakit gusto mo siya samahan?
Naku, hindi ah. Ano ako, baliw, Dax? Sa'yo ako. Papatunayan ko sa'yo.
<laughs> Ah, ah, ah.
Ah. Ah.
Angel, kaya mo yan.
Oo, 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 oo.
Hindi, hindi.
Oo, bigyan niyo ng hangin, lumuwag kayo.
Okay lang ako, okay lang ako.
Pasasabihan ko na si Direktor, padala ka na sa ospital.
Huwag delikado. Masisira lahat ang inumpisahan natin dito.
Tama si Angel. Hindi dapat umugong na na-ospital siya. Lalong-lalo na ang nakatira. E di lalong nagadibdib ang mga dito.
Ang kailangan ko lang gamit.
Tsaka anti-tetano.
Nagawa mo na ba ito, Anghel?
Madalas kong ginagawa sa babato sa mga tao ko nga lang, di sa sarili ko. Wala naman tinamaan ugat eh. Umaselang parte ng laman. Nasa balat lang eh.
Mabuti na lang talaga, paltik. Kaya balagbag. Sigurado ko, Anghel, pagputok, napatagilid ka. Kaya ayun, medyo nailaga mo ang bala.
Yan ang dapat na umugong. Wala nang medyo-medyo. Nailaga ng bala. At yan, hindi man kapanipaniwala, pero yan ang kailangan makarating sa ating mga tao.
Tama! Tama si Katuring!
Nasaan ba alalay mo, Anghel?
Andun, sa Bible study. Nahatak pa nga si Bong eh.
Hayaan nyo na. Doon siya nakakuha ng katahimikan eh.
O ano, nagkakaintindihan tayo. Pero ang pinagtataka ko, paano na ipasok ang perwisyo yan?
Hindi ko alam kung saan nanggaling ang na yan.
Ano, pakuha tayo ng alak?
Kukuha ko.
Bawal sa atin ang magbintang. Pero dahil mo, napakahirap maniwala na wala kang kinalaman.
Ako na nga namatayan. Ako pang pinagbibintangan ninyo. Kumakalas na ako sa pagkakaisa ng pangkat na ito.
Sandali lang, Commander. Eh, ang gusto mangyari? Sampung taong tahimik itong bilibid, ha? Sa tagal ko rito, walang naperwisyo.
Ibig sabihin, sa dalaw galing. Sagrado dalaw dito.
Pag ang asawa natin, napaghinala ang nagdadala ng buong pagkababae, buong pagkatao, binubulat lang.
Kaya pati mga dalaw nasama na sa gulo. Hindi ako natatakot sa inyo! Lalong-lalo ka na, Anghel.
Hindi, hindi akong bahala. Commander, dahan-dahan ka lang pananalita, ha?
Patawarin ng Panginoon ang taong ito. Hindi niya alam ang kanyang ginagawa.
Amen, brother. Amen.
Ba't kayo gumalaw ng walang timbre? Malaking gulo yan!
Sir, hindi naman po kasalanan ni Anghel eh.
Eto na, walang anesthesia, pero nakakuha ko ng anti-tetano. Patatarimahin ko muna yung mga tao para maagapan yung ugong.
Huwag mo nga hawakan yan. Dumi-dumi ng kamay mo.
Kung makapagsalita ka, akala mo may alam ka.
Oo! Senior medic ako sa walk training namin.
Ganun ba? O sige, ikaw tumira nito.
Ha?
Sandali, sandali, sandali.
Ano ba ginagawa niyo dito?
Eh, handa mo yung gasa mo dahil pag hinugot mo yung bala dyan, bubulwak ang dugo dyan.
Tarima! Bro, bro! Oh, walang bala dito. Sa akin na to.
Mamaya, ilabas niyo ang mga bosyo. May meeting, ha?
Yes, sir.
Dagdagan mo ng gasa para tumigil ang dugo. Idiin mo.
Anghel, sinabi ng alam ko yung ginagawa ko eh.
Aray ko! Ano ba?
Galaw ka kasi ng galaw.
Idiin mo pero wag mo naman biglain. Dahan-dahan lang.
Bakit? Dahan-dahan naman ah.
Alam, hindi naman mangyayari to kung di ka biglang tumakbo eh.
Hindi mangyayari to kung hindi mo ako tinakot.
Anong tinakot?
Ayan, sumisigaw ka.
Ano ba talaga kailangan mo sa akin?
Hindi ko alam. Hindi ko alam kung anong kailangan ko sa'yo.
Ano?
Ayan, tingnan mo, sumisigaw ka na naman. May ka na nga lang.
Aray ko! Aray ko!
Ha? Bakit ba?
Tingnan mo. Tingnan mo! Yung daliri mo. Nakapasok sa sugat ko!
Sinasadya yan.
Ba? Bakit parang pinagtatawanan niyo yata si Anghel?
Eh, ito, lakas ng tawa, oh.
Medyo titignan muna namin mga tao namin, ha?
Wala ba Katuring.
Katuring.
Sige.
O, teka. Ayusin ko na itong banig.
Sir, meron hold up doon sa talipapa.
Ano? Sino?
Kung di naman kalabisan sa'yo, iha. Pwede na ba ako mawalan ng malay? Sorry, ha. Sorry.
Iha. Uy. Ano ba? Iiniksyonan ba natin to o tititigan na lang?
Inang!
Ay! Mario? Anak?
Inang!
Kamay ko.
Kamusta na po kayo?
Mabuti naman at nadalaw mo kami.
Abe, siyempre, medyo sinuwerte po, kaya andito po ako ngayon. Eh, si Brenda po.
Ah, nandun sa palengke.
Ah, sa palengke. Eh, si Amang po, kamusta?
Nandun sa kwarto, may sakit eh.
Amang? Amang?
Anak?
Mano po? Eh, eto na po ako. <laughs> Kamusta po?
Mabuti naman dumating ka. Pwede na akong mawala ngayon dahil nakita na kita.
Amang naman, eh, huwag kayong magsasalita ng ganyan. Eh, sakit niyo, wala naman yan eh. Konting panahon lang, eh lalakas na kayo. Saka isa pa, eh wala sa lahi natin na mamatay kaagad. Eh ako nga sa Mindanao eh, wala kaming ginawa ron kundi...
Ano?
Ano eh? Wala kaming ginawa ron kundi magluto. Wala naman kami ginagawa ron eh. Walang laban. Ang tahi-tahimik ko sa lugar na yon. Nakakainip. Yung, yung baril ko nga amang eh, medyo kinakalawang na eh, dahil hindi ko nagagamit eh.
Mabuti naman kung ganon. Magtatagal ka ba rito?
Eh, hindi yung amang kasi yung nakuha kong passes, eh sandali lang, mga ilang araw lang po.
Nay? Nay? Nandito na ako.
Nandyan na asawa mo.
Hmm? <laughs> Ariko, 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 ariko!
Sorry, sorry. Sorry, sorry ha.
Ariko!
Sorry, sorry Mario, sorry.
Ko naman, oh!
Hindi ko sinasadya eh.
Ko naman, oh! Ko!
Sorry ha. Masakit, sorry.
Ah! Dito pala ako papatayin!
Sorry. Hindi ko naman sinasadya eh.
Ariko!
Hindi mo kita papatayin eh.
Oh! Kamusta?
Mabuti naman ikaw.
Mabuti!
Ba't naman kasi ang tagal-tagal mong makahingi ng bakasyon eh?
Aba, eh kung hindi ko na bola yon at kung wala sumpong yon, eh hindi ako papayagan nun, eh. Alam mo naman.
Hmm? Ikaw naman kasi eh. Alam mo na ngang lungkot na lungkot na ako dito eh. Hindi ka pa magpalipat ng destino. Eh, ang gulo-gulo doon.
Hindi ganun kadali ang magpalipat ang destino. Tsaka tahimik doon.
Hoy, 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 Mario! Ano sinasabi mong tahimik? Eh samantalang araw-araw ay naririnig ko sa radyo, ang dami-daming patay na sundalong inuwi rito.
Inang, baka madinig kayo ni Amang. Eh may kasabihan nga tayo. Pag oras mo na, oras mo na. Pag mamamatay ka, mamamatay ka. At ako, mapatay man ako, mamamatay ako lumalaban. Mahirap naman yung natutulog ka, binagsakan ka ng eroplano. <laughs>
Mario, kahit sa biro ayoko maririnig sa'yo yan, ha?
Hindi, Inang. Matindi yung kakampi ko eh. Yung nasa itaas.
Mabuti naman marunong kang tumawag sa kanya, ha?
Basta pag nakarinig ako ng putok, kung ano yung dami ng putok, hindi ng dami ng dasal ko. <laughs>
Ikaw talaga puro kakalokohan. Siya nga pala, anong gusto mong ulam mamaya pagluluto kita?
Hindi na, hindi. Dahil ah, <laughs> miss na miss ko na ito eh. Medyo lalabas lang kami. <laughs>
<laughs>